A few moments later.
Welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Uh, magandang umaga po sa inyo o anumang oras na abutan kayo ng aking video. At uh, nawa ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan, walang karamdaman. At uh, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video, pwedeng paki-like, share, subscribe, hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging update sa lahat ng uh, ina-upload kong video. At kung hindi ka naman po naniniwala sa aking content, ay iwan mo lang po ang video ito upang wala po tayong maging hidwaan. Kanya-kanya po tayong paniniwala. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala tungkol sa karununganglihim ng Diyos Ama at sa mga nag-aaral nito. Uh, yun, um, ano man po ang inyong reliyon ay aking gagalang, ano man po ang inyong uh, paniniwala ay aking irerespeto. So, kailangan at respetuhan na lang po tayo mga kapatid. Ayun, may tumatawag. Sandali lang po at uh, aking putulin. Welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Uh, magandang umaga po sa inyo o anumang oras na abutan kayo ng aking video. At uh, nawa ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan, walang karamdaman. At uh, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video, pwedeng paki-like, share, subscribe, hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging update sa lahat ng uh, ina-upload kong video. At kung hindi ka naman po naniniwala sa aking content, ay iwan mo lang po ang video ito upang wala po tayong maging hidwaan. Kanya-kanya po tayong paniniwala. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala tungkol sa karununganglihim ng Diyos Ama at sa mga nag-aaral nito. Uh, yun, um, ano man po ang inyong reliyon ay aking gagalang, ano man po ang inyong uh, paniniwala ay aking irerespeto. So, kailangan at respetuhan na lang po tayo mga kapatid. Ayun, may tumatawag. Sandali lang po at uh, aking putulin. At uh, may tumawag.
<laughs> Yeah, boy.
Naputol po ang aking uh, video, pasensya na po. Uh, yun, uh, nag-miss call lang po aking po sinasagot. Kaya pagpasensya niyo na po. Ngayon, uh, shoutout po sa inyong uh, solid followers ko. Sabi ko Bilang pasalamat ko po sa inyo. Ganun din sa magsusubscribe pa lang at sa mga solid uh, channel member ko. Shoutout po sa inyo at maraming maraming po salamat sa inyong patuloy na pag uh, susubaybay sa channel ko. At ganoon din sa lahat, lahat po ng content creator ng mga ganitong content, karununganglihim, atin po silang suportahan.
Sana all.
So sa lahat ng kapwa ko content creator, mga sister, mga ma'am, mga sir, mga boss, shoutout po sa inyo. At ganoon din, uh, shoutout din sa kapwa ko Pilipino, abroad man o dito sa Pinas. Uh, shoutout po sa inyo sa kapwa ko albularyo, antingero, healer.
<laughs> Yeah, boy.
Ingat po tayo lagi. Shoutout po sa inyo sa araw-araw natin pagmisyon sa pagtulong sa kapwa. So God bless. Maraming maraming po salamat. Yun, akin pong isa shoutout lahat po ng uh, uh, nag-comment sa video ko bilang akin na rin pong pasasalamat sa kanila. Sa inyo po. Okay, uh, unang-unahin natin, Ma'am Annalyn Hoblen, shoutout po sa inyo. Jennifer, uh, Jennifer Evangelista, shoutout po. Mister T Barbershop, shoutout. Uh, Mangyan T V, shoutout. Ayun, uh, pwede po tayong uh, magpadala sa Middle East, uh, Sir Mangyan T V o Ma'am, uh, sa Middle East. Uh, P M nyo lang po ako sa aking F B account, si Ricky Panganot Floranto. Kung una nyo pong gagawin ay i-follow nyo po ako at uh, mag-message. Follow nyo po ako sa F B account ko na to at uh, mag-message po kayo nang kayo po ay aking agad ma masagot. Okay, yun po, uh, Ma'am o Sir Mangyan T V. Kisses, shoutout po sa iyo. Good morning, uh, Russian one two three, shoutout. Ang Anthony, shoutout po sa inyo. Sinaida Batan, shoutout po. Robert Cabonila, shoutout po. Uh, Dextro, shoutout. Uh, Pangulo Toyo, shoutout po. Daisy Spira, shoutout po. Uh, Mila K. Di Monteverde, shoutout po. Uh, Ma'am Mila K. Monteverde, ang uh, Corona Clavo ay tulad nito. Suot ko. Uh, ang presyo niya ay one five, free shipping dito sa Pinas. May kompletong dasal, may free P D F uh, link ng the, uh, aklat. Dalawa po yon, aklat ng Alhar Electromagnetic Power. Ang uh, link noon ay pwede nyo pong ipaprint at pagawa nyo pong aklat. So, hindi po literal na aklat na darating po sa inyo yan. Ito po ay link. Pipindutin nyo lang po pag isinend ko, tapos pwede nyo nang ipaprint at pagawa nyo po ang aklat. Yun po, uh, Mila K. Di Monteverde, at may free Bato Omo promo hanggang katapusan nitong May. Uh, kuha na po kayo habang may promo na Bato Omo.
Uh, Renante Rotante, shoutout po. <clears throat> Shoutout po, medyo uh, Renante Rotante, shoutout sa iyo. Boyheng Batige, shoutout. Andres Boni, shoutout po. Delia Kalakala ng uh, Mountain Province, shoutout po. Ito, uh, uh, order po sa kanya ng bato, bato, ah, medalyang Corona Clavo at uh, dalawang bato umo. At yan ay nagagamit niya na yung bato umo. So, shoutout po sa inyo. Buds Buddy, shoutout. Marvin A. Irasga, shoutout po. Pangulo Toyo, shoutout po. Natalia, Nathaniel Drew, shoutout po. J R uh, Sakile, shoutout po. Uh, yun. Noel Thomas, shoutout po. Kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po. Ann Caillo, shoutout po from uh, Tacloban. Shoutout po, ma'am. Kawaray pala kita. Marvin Cepeda, shoutout po. Mary Lee Sardedo from Negros. Ashley Onso, shoutout po. Arnel Frondoso, shoutout po. Owel Uksap, shoutout po. Unicorn, shoutout po. Kabogs J, shoutout po. Aris Cho Rojas, shoutout po. Willie Suner, shoutout. Roy Iana, shoutout po. Almario Salvador, shoutout po. Oo po, kahit uh, ang Corona Clavo ay pangmalakasan ng protection, kaya ito ang napili kong suot. Uh, pwede siya sa pangkabuhayan, protection sa mga uh, baril. Kapag uh, ito po ay uh, nadebosyonan nyo ng gusto sa pagkain niya araw-araw, ay kahit sa baril ay hindi, ko pa, hindi tayo kayang putukan ng baril. Robert Cabonila, shoutout po. Almario Salvador, shoutout po. Uh, yun, uh, maraming maraming po salamat sa inyong uh, pagsusuporta at pagko-comment. Uh, ito po ay uh, ginagawa ko sa bawat video, kaya pasensya niya sa mga naiinip. Dahil uh, ganito talaga ako, inumuna ko muna ang aking uh, pa-shoutout. Para sipagin naman po ang mga nag... Yan, ito po yung Corona Club na aking sinasabi. Sa mga magkagusto nito, ay P M lang nyo ko sa aking, uh, i-follow nyo muna po ako sa aking F B ito at mag-message para agad ko po kayong uh, makontak o mabasa ang inyong mga message. I-follow nyo muna po ako sa aking F B na to. Okay? Ito po ang Corona Clavo. Yan. Yan. Ito po ay one five free shipping. May kompletong dasal, free P D F, dalawa, aklat ng alhar at dalawang bato uno. Sa, sa kukuha nito, uh, kuha na po kayo uh, habang may promo po hanggang katapusan ng May. At pag wala na pong promo, ito na lang po ang inyong makukuha. At dasal at free P D F, wala po na pong bato uno.
Okay? Shoutout po sa inyo. Uh, ito ay papakita ko ang aking mga medalya na mga engraved design. Lahat ng klase ng engraved design ay one five at uh, may mga free bato mo at sinabi kong free P D F. Ito po ay uh, yan, uh, siyete labi, uh, siyete Virtudes, siyete Labis Medallion. May kompletong dasal po yan at may aklat ng siyete Virtudes. Yan, mga free bato mo yan, tig dalawa. Yan, uh, formula ng araw, lusaw ang mga masamang espiritu. Yan. Ito naman ay magagamit sa pangkalahatan na protection sa negosyo. Ito yung sa Tor uh, Square, pangalan ng Diyos, at uh, yung simbolo ng Panginoon, at uh, ito ay mga protection din po. Uh, apat na pako ng Panginoon. Ito ay magagamit sa gamutan, pang protection. Pwedeng mapako ang mga masamang nilalang at uh, ligtas din sa kapahamakan. Malakas na protection, Alpha y Omega at Siete Virtudes. Ay, Siete Llaves pala. Ay, Siete Archangeles na seal. May mga dasal ito. Ito ay dinadasal sa umaga at sa gabi naman po ito, yung likod. Ganon din itong atardar. Sa umaga yung atardar, ang dasal nito, at yung uh, Spiritum Action sa likod ay sa gabi. Yan. Kaya bawat medalya uh, ganito ay dalawang beses ka magdadasal. Uh, Kapitan Ingo Medallion, yan po. Uh, yung uh, gamit na medalyon ni Kapitan Ingo ay ganitong klase. Kaya ito ay tinawag na Kapitan Ingo na replika. Ito, uh, ito naman yung Star of David, lagi kang magtatagumpay anuman ang iyong mabuting hangarin. Star of David. So yun, uh, napunta na po tayo sa aking binabahagi. <clears throat> Ang uh, orasyon na ito ay uh, sinusulat sa papel na malinis po, katulad ng kukumban, sa araw ng uh, Martes o di kaya Biyernes, dakong alas tres ng hapon. Ipalaminate, basbasan, buhayin o konsagrahan bago dalhin sa iyong katawan. Ito ay tiyak na kaligtasan laban sa anumang uri ng armas de fuego. Lahat ng puputok na kahit Armalite pa yan, M sixteen, pwede. At narito po ang orasyon. Iota Ja, Yahur, Yahu, Ya, uh, Yari, Barigaho, Yahweh, Bok, Bokoha, Bakob, Sismas, Misum, Yoy, Musim, Sitam, Tutam, Miuwem, Yahuwa, uh, Yahu, Hosua, Yahuhu, Yahuhu, Um, Swa Yahuhi Yehior Ba Yehi Yayandel Elohim Yayar Elohim Itaor Ito. Mawasak, manira ang lahat, ay masira ang lahat ng armas na makapansala sa ating aking katawan. So yun, ito po hindi binabanggit. Ito po ay uh, ano, uh, sinusulat sa papel. Inyo pong kukonsagrahan, dadasalan, bago nyo ilagay sa inyong pong uh, katawan. Pwede pong ipalaminate ito o kaya ihabak. Uh, kwintas, pwede rin po isulat o kung wala kayong uh, pangpalaminate, pwede isulat sa pulang uh, uh, ballpen. Tapos isulat nyo po ang orasyon na to at uh, basbasan. At uh, kapag ka nabasbasan na, ilagay nyo sa uh, plastic upang hindi mabasa. At silya, silyahan nyo po yung plastic na yun at balutan nyo po ng kulay pulang tela. At pwede nyo pong ihabak ito. O kaya ikwintas pag nagawa nyo ng yung nakabalot sa pulang tela. At pwede rin palaminate. Nasa inyo pong decision niya. So, God bless sa inyo. Sana inyo pong makuha ang orasyon nito.